So, maugong-ugong na naman po ang karamihan sa ating mga kababayan dyan po sa Pilipinas. Ang kanila pong nabuo, binuo na panawagan muli sa lansangan, sa mga liwasan dyan po sa part ng Maynila. Panawagan muli ang kanilang anti-corruption. So, nawa maging payapa at maayos po ang inyo pong panawagan bukas, November 30. November 30 yung ano eh, sabay sa Bonifacio Day kung hindi ako nagkakamali. So lahat po ng kababayan ko po na naiinip patungkol po dyan sa korupsyon na nagaganap sa Pilipinas, sa flood control scandal. Eh, yung iba po kung naghahanap po o yung talagang legit o talagang tunay nagpagbabago ng sistema ng Pilipinas sa patungkol po sa budget o sa kaban ng Pilipinas. Isa lang po masasabi ko po sa inyo lahat, mga realista na naiinip. Ang una po nagbukas o nagsiwalat ng korupsyon na sinasabi na nila na siya pa po ang dahilan kung bakit may korupsyon. O <laughs> siya pa yung sinasabing siya ang korap. Eh, kung sino po nagbunyag, nagsiwalat, nagbukas ng mga anomalya dyan sa gobyerno, ewan ko sa inyo mga sabihin natin, mga natatakpan ng katotohanan. Oo, yun, natatakpan ng katotohanan o bulag sa katotohanan o ayaw tanggapin o yung katotohanan na ang unang nagbunyag at naglabas ng anomalya o mga magnanakaw ay ating Pangulo. So, mga kababayan ko, saan man panig ng mundo, basta't may Pilipino, tayo laging mapagmasid, mapagmatyag, mapagpuna, in the same time, maging magkomento. Wag lang lagi na lang sinasabi dyan na ano tawag dito, konting ano lang eh, EDSA o rally. Anong klase ng mga utak mga yun? No.
Oo. So, nasa freedom ano naman tayo, pero gumagalaw naman ng sistema ng gobyerno patungkol po dyan sa mga korupsyon. At the same time, kung gaano nyo pang, kung papansinin nyo lang din po at hahalungkatin nyo lang din po ang kung gaano nagtatrabaho ang ating Pangulo, eh makikita nyo po mga pagbabago. At makikita nyo rin po kung bumaba din po ang gutom o bumaba din po yung walang-walang trabaho. So ganun pa man, sa lahat po ng makikisali po dyan sa rally o anti-corruption ng panawagan. Naway yung mga naghahanap po ng mga kababayan natin ng katotohanan. Let's go, dito kayo sa aking channel. Totoo to. <laughs> Dito, okay. Mabuhay po tayong lahat at maging safety po kayo lahat bukas sa mga magraralista bukas na gustong ewan, basta wag na natin, wag ko nang idiin ang aking ano, may baka mayroon nasa likod mga yan. So ganun pa man, God bless Philippines at mabuhay ang bagong Pilipinas.